Uwi na lang yun, pare, alis yan, oh. Ah, ah. Mga manok ko ninyo. Ah, ah.
Ayun na to. Pinapatay nga niya eh. Pinapalo niya.
Patay ni.
Patay na nga.
Tignan mo naman, gwardiya, tignan mo, ginawa ang mami ka. Oh, patay na yata yung isa, oh. Are, tanggalin mo yung manok, oh. Mamamatay yun, oh, mamamatay yun.
Ah, kuryente.
Kuya Alex! Kuya Alex!
Okay, sige.
Ito yan sa tulay.
Oh, subscribe nga pala. Subscribe ha, kay uh, Kalsada T V, uh, General King Girl, uh, No Malone, Papa Pau, Paloy T V, ah, Paloy T V. Luna sa Kaboy Maso.
Morning din. Uloy ba?
Ah, ito naman po, sa ilalim ng uh, pagiging natin. Kung alam yung tulay natin, napakalamig din ng ulan, napakalamig ng tae. At araw-araw ito yung ilalim niya. Yung sa perspective namin yung sa kabilang side, eh, ano, na-clearing na, gawa ng uh, tuloy-tuloy na yung ano, Esplanade stage stage three.
Hoy! Ma'am Faith, salamat ah.
Yun, oh.
Uy, salamat daw, Ma'am Faith.
Ma'am Paige, shoutout po sa inyo.
Sana all, Ma'am Faith.
Sana all po.
Eh, patay na oh. Ano patay na? Ang pinalo ng manok?
No.
Umatake, oh. Nervyo.
Tatakpan sila dito ng sakulin.
Ay, pare! Ay, ay! Tiga, tiga! Tiga! Wala na!
Wala na.
Takpan nyo na ito ha! Takpan nyo ha! Mula rito hanggang doon, takpan nyo lahat yan ha! Para makakita.
Hindi, ano, ano, kausap na namin yung uh, si Ni- Sir Nino ba yun? Ah, maglalagay tayo dito ng sakulin. Diyan sa labas, ha? Tatakpan ito. Okay? Kasi ang pangit eh. Ha? Ayusin niyo yung paglalagay ng ano ha, ng uh, ng uh, sakulin ha. Oh, dito. Yung yung blue na kulay ang sa labas. Hindi yung orange ha. Ang blue, para pag tiningnan doon nila ano, ni nila Boss White, nila ano, ni P B B M, kita blue yung kulay. Huwag orange ha. Okay? Kasi itong ano, Biyernes o Sabado, darating sila. Papasinayaan yung ano dyan sa kabila, oh, ha? O linisin niyo naman to. Pwede?
Ay, di Joy.
Sige na, okay na. Sige na, okay na. Ano ba sa inyo?
Yung ano, yung sa administration ng ano, market na
Doon, kaya lang doon na lang sa office ha. Dito, hindi tayo pwede magbaba dito.
Oh.
Yun, no?
Yun o. Buha pa lang pa, sir, eh, no?
Okay, kilala mo na.
Ngayon, kilala mo na.
Alam mo na.
Ang maganda niyon, eh, ito, nagka, nagkausap na.
Palinis niya. Yeah. Hindi ba hindi ba nasusubaybayan?
Actually na ano naman na din po namin yan, na request na namin sa D P M at the same time sa D P M tsaka sa mga kapulisan.
Oo. Sa? Oo. Oo.
Kaso pag na-clearing sila, ah, bumabalik din kaagad.
Hmm. Eh kaya nga ito, eh, paano to? Ako naglinis. Oh, hindi mababalik siya. Sige po. Oo. Tapos, ano kayo? Opo. Huwag niyo na pabalik to. Walang problema ron. Okay, sige po. Kausapin ko. Tingnan mo, kakapiraso, paano pag narinig ko? Sekretary ng barangay, kay Chairman Roger. Eh, paano kung...
Kasi tinatawagan ko daw sila ng pulis.
Hindi tama yun, eh. Walang permit eh.
Kaya nga po, lagi po nilang...
Nap- Napeperwisyo ka, oh. Nadadamage yung property mo.
Opo, opo, eh hindi nga po akin yan eh.
Teka, teka muna, teka muna.
Sa magulang ko po yan eh.
Oo, oo, oo. Relax lang, ha. Oh.
Opo.
Ngayon, pag may narinig kang pukpok dyan, ako kontakin mo. Ha? Sila pupukpukin ko sa ulo. Ha? Kaya na nagtatayo eh, wala namang permit. Eh, kung gum- gumuho yan, di marami mapiperwisyo.
Actually, sir, kung yung dingding na, yung ding pader nila, sir, pumapasok na yung ano sa bahay ko eh.
Yung pinak... Parang pulburon.
Ah, yung mga powder.
Opo. Tapos sir,
Wala bang ano to?
butas pa po yan, sir, yung pader na Wala po, sir.
Ha? Eh, walang tao, walang tao. Ito si ano.
Yan, sir, ano na po yan? Labas na po yan. Sakop ng mga Magsaysay.
Kailan pa ito ginagawa?
Po?
Kailan pa ginawa ito?
twenty twenty pa po, sir.
twenty twenty. O kasi wala, walang permit eh. Ha?
Ah, walang building permit.
Sabi ni chairman, ito daw walang permit. Ha? Matigas daw ulo.
Opo.
Check.
Tignan niyo po, sir.
Patigilin mo to ha. Sabi ni chairman, walang permit ito. Ha? Gigibayin namin to.
Ito, sir, tignan niyo yung bahay ko, sir. Yung bahay namin.
Ano ba nangyari sa bahay mo?
Ito, sir, tabingi na. Pababa, pabagsak na po dito, sir.
White lang.
Ha? O sige. O sige, sige. Ha,
Hindi po, sir.
Ha? Oo.